Alright Guys, right, my idol Ayan Dati kasi nung panggabi ako Nung bilya namin eh Panggabi ako, panay kalampak ko dito Security, nagalit sa akin Ayan, binigyan niya ako ng susi Ayan, si Boss Jibs Alright <laughs> Tumakigulo lang Saan? Tindahan Tindahan nga rin Tawin mo na sa tindahan Sa tindahan dyan? Saan ka ba don? Bili lang saging. aging Ayan idol O boss Katapos lang kumain eh Bumbili ako si Buyas Guluhin ko sana yan eh So eh barbershop Sa yung bago huh? Pagpika okay, Kalbo ng astas to eh Sa gilid na mabag Wide lo. No? Amin tao. Kabila ni Jose. Ha? Tawag na ako. Dito na ako. Oh, ito, hindi. Ang uh, lang. <laughs> Yung bagong one niya, no? Bagong store. Dito wala. Bagong store, yan noon at kailan man. Ano siya na dasin mo na dahil? siya na dasin mo? How much? awats, How much?

tao na tayo dito sa bilya ng saging dapat alerto ka dito kasi yung doon kasi intersection yan eh mabilis yung kanyan yung mga sakyan yung isang kalama tao to oh, no parking private properly, property properly bilihan na one yan no? oh. ng dyan oh. No? bilihan na one ng oh. paruta saka baruta at saka kan tawag nun pilapil at saka marami bang iba Idol, oh. yung dolo oh. yang yung kan yung market <coughs> right pusa oh Ya, rumah ya, saya. Meow, meow. Sa... so dito kasi ako bubibili na ako ng mga uh, matis, matis buyas mga gulay doon kasi sa dulo paan yan uh, putik kasi doon pero ngayon nga na hindi na mga putik alikabok na ngayon, alikabok na tapos ko lang kasi kumain tulog sana ako problema lang busog eh, sabi ko, wag pa muna. Paglakad-lakad muna tayo dito. O. Dapat malakas resistensya mo dito. Hindi e pa ganitong kwad ba, ba? Yung maraming uh, tao. Maraming tao kasi dito. Sa so, halikabok pa lang eh. Solve-solve ka na. Ini tuh favorito na ng gulay. Restoran to. All right. Jo uh, na tunaw tunaw yung pagkain ko. Busog kasi. Ano may melon? Melon. Kukuli. Sayang, hindi nabili. Oh. Eh. Malbec. Malbec. Tolu dalam. Tolu dalam. Orang Orange. Rambutan. Megabi. Ya oh. Bangun itu mangka, Oh

Dito ako bumibili ng kwan ng alugbate. Ayun oh. No? Dawe alugbate oh. Sunod na araw na lang 'yan. Ha? Dito tayo ng alugbate sa sunod na araw. Right. <laughs>

Durian, durian, Karut salah, sarap sawannya uber uber warna yang saking, itu itu nonton pusing, nating Selamat saya selamat sejauh